Taong nineteen twenty-five, ang bayan ng Nome sa Alaska na may humigit kumulang na dalawampung libong katao ay iniligtas ng aso sa isang malagim na pangyayari. Ang kasaysayan ng mundo ay puno ng mga bayani, hindi lamang tao, kundi pati na rin mga hayop. Noong nineteen twenty-five, isang maliit ngunit matapang na Siberian Husky ang nagpatunay na hindi sukatan ang laki o edad para maging bayani. Nagsimula ang lahat noong taglamig sa buwan ng Enero ng nineteen twenty-five. Isang bangungot ang bumalot sa bayan ng Nome sa Alaska. Sa isang maliit na klinika, natuklasan ni Doctor Curtis Welch ang isang nakakatakot na katotohanan, isang sakit na maaaring pumuksa sa buong bayan. Ang diphtheria ay isang sakit na umaatake sa respiratory system. Sa loob lamang ng ilang araw, maraming bata ang sinimula ng dapuan ng sakit. Sa kabila ng malamig na panahon, ang balita tungkol sa sakit ay mabilis na kumalat sa buong bayan. Ang mga magulang ay nag-alala habang ang mga tao ay nagtipon upang maghanap ng solusyon. Ang pinakamalapit na antitoxin ay nasa Anchorage. Higit six hundred seventy-four miles ang layo nito. Ngunit bukod sa layo, ang isa pang problemang kinakaharap ng mga tao sa Nome ay mula buwan ng Nobyembre hanggang Hulyo, ang daungan sa timog na baybayin ng Seward Peninsula sa Bering Sea ay nagyeyelo at hindi mararating ng mga barko. Ang tanging koneksyon nito sa ibang bahagi ng mundo tuwing taglamig ay ang Iditarod Trail na may habang nine hundred thirty-eight miles mula sa daungan ng Seward sa timog, tumatawid sa ilang bulubundukin at may lawak na bahagi ng Alaska Interior patungo sa bayan ng Nome. Sa Alaska at iba pang rehiyon ng Subarctic, ang pangunahing paraan ng transportasyon sa taglamig ay ang bush flying. Noong Disyembre nineteen twenty-four, ilang araw matapos umalis ang huling barko sa daungan, nanggamot si Doctor Welch ng ilang bata na sa una niyang na-diagnose na may sore throat o tonsillitis. Sa simula, sinasabi niya na ang posibilidad ng diphtheria dahil sa likas nitong pagiging nakakahawa. Inaasahan sana ni Doctor Welch na makakita ng mas maraming sintomas sa mga miyembro ng pamilya o iba pang tao sa bayan sa halip na iilang hiwalay na kaso. Sa mga sumunod na linggo, habang dumarami ang mga kaso, apat na bata na ang namatay na hindi nagawa ni Doctor Welch ng autopsy. Nagsimula siyang kabahan at mas maghinala na Diphtheria nga ang sanhi. Pagsapit ng kalagitnaan ng Enero nineteen twenty-five, opisyal nang na-diagnose ni Doctor Welch ang unang kaso ng diphtheria sa isang tatlong taong gulang na batang lalaki na namatay makalipas lamang ng dalawang linggo mula nang siya'y magkasakit. Kinabukasan, nang magpakita ng parehong malinaw na sintomas ng diphtheria ang isang pitong taong gulang na batang babae, sinubukan ni Doctor Welch na gumamit ng ilang lumang antitoxin upang tignan kung may bisa pa ito, ngunit namatay ang bata makalipas ng ilang oras. Napagtanto ni Welch na paparating na ang isang epidemya, kaya agad niyang tinawagan si Maynard, ang alkalde ng Nome, upang magdaos ng emergency meeting sa Konseho ng Bayan. Kinabukasan, noong January twenty-two, nineteen twenty-five, nagpadala si Doctor Welch ng mga radio telegram sa lahat ng pangunahing bayan sa Alaska upang balaan sila tungkol sa panganib sa kalusugan ng publiko. Humingi rin siya ng tulong mula sa U S Public Health Service sa Washington, D C. January twenty-four ng nasabing taon, nagsagawa ng meeting ang Board of Health at iminungkahi ng alkalde ng Nome na ilipad ang antitoxin gamit ang eroplano. Ngunit noong nineteen twenty-five, bago pa lamang ang teknolohiya ng eroplano at ang malupit na taglamig sa Alaska ang magiging malaking hadlang sa mga eroplano. Ilang test flight ang isinagawa noong mga nagdaang taon upang masubukan kung gaano kahusay at maaasahan ang isang eroplano sa taglamig. Ang pinakamahabang test flight ay umabot lamang ng four hundred twenty kilometers, halos kalahati lamang ng kinakailangang distansya mula sa Nenana hanggang Nome. Bukod pa rito, ang tanging mga eroplano na gumagana sa Alaska noong nineteen twenty-five ay tatlong lumang biplane na binaklas para sa taglamig. Ang kanilang mga open cockpit at water-cooled engine kung saan hindi angkop para sa ganitong paglalakbay. Bagamat mas mabilis sana, tinanggihan ng Board of Health ang panukalang maghatid ng antitoxin gamit ang eroplano. Sa halip, nagkaisa sila sa pagboto na gumamit ng dog sled relay. Agad na ipinaalam ng konseho kay Leonard Seppala, isang magaling at kilalang musher sa kanilang lugar, ang desisyon noong gabing iyon. Samantala, siya, si Togo, ang asong naging bahagi ng isang pinakamahalagang misyon para mailigtas ang isang buong bayan. Si Togo ay ipinanganak noong October nineteen thirteen sa isang kennel ng mga Siberian Husky sa Alaska na pagmamay-ari ni Seppala. Si Togo ay nagkasakit noong siya'y tuta pa lamang at kinakailangan ng masinsinang pag-aalaga.
Si Togo ay napakatapang at malikot na aso na nagpakita ng lahat ng senyales ng pagiging isang asong pasaway bilang ebidensya na siya'y nasobrahan ng atensyon dahil sa espesyal na pangangalagang natanggap niya habang may sakit. Dahil mukhang hindi siya angkop bilang asong pang dog sled, ibinigay ni Seppala si Togo sa ibang pamilya upang maging alaga lamang noong siya ay anim na buwan pa lamang. Pagkalipas lamang ng ilang linggo bilang alagang aso, tumalon at tumakas si Togo at tumakbo ng ilang milya pabalik sa kennel ng kanyang orihinal na amo na si Seppala. Ang debosyong ito ni Togo ay labis na ikinabilib ni Seppala, kaya't hindi na niya sinubukang ipamigay muli si Togo. Gayunpaman, nagpatuloy si Togo sa paggawa ng gulo sa pamamagitan ng pagtakas mula sa kennel tuwing isinasama ni Seppala ang kupunan sa pagtakbo. Inatake niya ang mga lead dogs ng mga paparating na kupunan. Isang araw, inatake niya ang isang mas malaki at mas matipunong Malamute na lead dog at siya'y malubhang nasugatan sa laban. Nang gumaling siya, tumigil na si Togo sa pag-atake ng mga lead dogs ng ibang kupunan. Nagsimulang sanayin si Togo bilang sled dog at laking gulat ni Seppala nang makita ang kahanga-hangang lakas at katalinuhan ng aso. Sa edad na walong buwan, naging leader si Togo ng sled team kahit na napakabata pa niya. Samantala, natuklasan ng U S Public Health Service ang one point one milyong unit ng serum sa mga ospital sa West Coast na maaaring ipadala sa Seattle, Washington at mula roon ay dadalhin sa Alaska. Gayunpaman, ang susunod na barko papuntang Hilaga ay darating pa sa Seattle ng January thirty-one at aabutin pa ng anim hanggang pitong araw bago makarating sa Seward. Noong January twenty-six, natagpuan ang three hundred thousand units ng nakalimutang antitoxin sa isang ospital sa Anchorage. Ang supply ay inilagay sa mga vial na salamin, binalot ng quilt at inilagay sa isang metallic cylinder na tumitimbang ng humigit kumulang siyam na kilo. Sa utos ni Governor Scott Bone, agad itong ipinadala sa Nenana at dumating kinabukasan. Bagamat hindi ito sapat para ganap na mapuksa ang epidemya, ngunit ang three hundred thousand units ay maaaring makapagpabagal ng pagkalat ng sakit habang hinihintay ang mas malaking supply. Ang ruta ay mula Nenana papuntang Nome ay may kabuang layo na one thousand eighty-five five kilometers upang mapabilis ang pagdadala ng antitoxin. Inorganisa ang isang relay na binubuo ng twenty musher o mga tagapagmaneho ng sled dogs at higit one hundred fifty sled dogs. Ang plano, dadalhin ng tren ang serum mula Anchorage hanggang Nenana at mula doon magpapasa-pasa ang mga musher hanggang sa makarating ito sa Nome. Ang relay na ito ay tinawag na The Great Race of Mercy at ito ang magiging laban ng buhay at kamatayan para sa buong bayan ng Nome. Mula January twenty-seven, nineteen twenty-five, dumating ang serum sa Nenana at agad itong inilagay sa sled ng unang musher, si Wild Bill Shannon. Sa kabila ng lamig na umabot sa negative fifty degree Fahrenheit, sinimula ni Shannon ang relay sa ilalim ng napakadilim na gabi. Ang lamig na hangin ay parang matalim na tumatama sa kanyang balat, ngunit hindi siya nagpatinag. Sa huling bahagi ng kanyang biyahe, halos manigas ang kanyang mga kamay dahil sa frostbite. Ngunit naihatid niya ang serum sa susunod na relay station. Habang nagpapatuloy ang relay, ang bawat musher at kanilang mga sled dogs ay dumaan sa matinding pagsubok. Isa-isang inabot ng pagod, sugat at panganib ang mga sumunod na grupo. Ngunit hindi sila tumigil dahil batid nila na ang buhay ng buong bayan ng Nome ay nasa kanilang mga kamay. Si Leonard Seppala ang napili upang gampanan ang pinakamahaba at pinakadelikadong bahagi ng relay. Siya ay isang batikang musher at pinuno ng sled dogs team at ang leader ng kanyang mga aso ay walang iba kundi si Togo, isang labing dalawang taong gulang na husky na may hindi matatawarang karanasan at katalinuhan. Bagamat matanda na si Togo para sa ganoong uri ng karera, alam ni Seppala na siya ang pinakamahusay na leader na maaasahan sa ganitong krisis. Ang ruta na kailangang tahakin ni Seppala ay mahigit apat na raang kilometro, halos kalahati ng kabuoang relay. Isa sa pinakamalaking hamon ay ang pagtawid sa Norton Sound, isang malawak na yelong dagat na kilala sa mabilis na pagpitak ng yelo at malupit na hangin. Sa gitna ng paglalakbay, sinalubong sila ng isang matinding snowstorm. Ang yelo sa ilalim ng kanilang sled ay nagsimulang mag-crack na nagbabanta sa kanilang buhay sa bawat hakbang. Sa kabila ng panganib, ginamit ni Togo ang kanyang talino at kakayahan upang mahanap ang pinakaligtas na daan. Sa bawat crack ng yelo, hindi siya natakot. Bagkus, ginabayan niya ang sled patungo sa mas matibay na bahagi ng yelo Sa pagtawid nila sa Tolok River, naramdaman ni Seppala ang delikadong sitwasyon. Ang malakas na agos ng ilog ay nagdudulot ng pag-uga sa yelo. Minsan naramdaman ni Seppala na bumibigay ang yelo sa ilalim ng sled. Ngunit mabilis na kumilos si Togo upang hilahin ang buong team patungo sa mas ligtas na bahagi. Ang napakalamig na temperatura na umaabot sa negative degree Fahrenheit ay tila walang awa sa kanilang katawan. Isa sa pinakamatindi nilang pinagdaanan ay ang magdamag na pagtawid sa bukas na yelo habang nangangalit ang bagyo. Walang nakikitang ilaw at ang tanging gabay nila ay ang natural instinct ni Togo. Sa tuwing bumubulusok ang hangin, kailangan nilang huminto upang makaiwas sa posibleng pagkahulog sa basag na mga yelo. Ang bawat segundo ay parang orasan na unti-unting nauubusan ng oras para sa mga buhay na nakasalalay sa kanila sa Nome. Samantala, noong January thirty, umabot na sa dalawampu't pito ang mga kaso sa Nome at naubos na ang antitoxin. Ayon sa isang reporter na nakatira sa Nome, lahat ng pag-asa ay nasa mga aso at mga musher nito. Sa kabila ng matinding hirap at pagod, matagumpay nilang naihatid ang serum sa susunod na musher. Ang distansyang nilakbay nila Togo at Seppala ay hindi kapani-paniwala. Mahigit two hundred sixty miles sa loob lamang ng tatlong araw. Habang naglalakbay, nahirapan ang team ni Henry Ivanov dahil sa isang reindeer, kaya't nahinto ang kanilang pag-usad. Si Seppala na iniisip na may higit pang isang daang milya ang layo mula sa orihinal na relay point sa Nulato ay patuloy na naglakbay. Habang dumadaan siya sa team ni Ivanov, narinig niya ang sigaw na ang serum, ang serum, nandito na. Kaya't nagbalik siya at kinuha ang serum. Ngunit nang makarating siya sa Ungalik, ay nagmadali siya magpatuloy dahil sa lumalalang epidemya. Nagpatuloy si Seppala at ang kanyang team sa mahirap na kondisyon ng panahon. Patagilid sa matinding lamig at malakas na hangin, pinangunahan ni Togo ang kanilang paglalakbay. Dumating sila sa Isaac Point ng ikawalo ng gabi matapos maglakbay ng eighty-four miles sa loob ng isang araw. Nagpahinga sila at nagpatuloy muli ng ikadalawa ng umaga at habang natutulog, bumagsak pa ang temperatura sa o negative forty degrees Celsius. Nagpatuloy ang team sa paglalakbay, tumawid sa Little McKinley Mountain at nakarating sa Golovin noong February one, kung saan ipinasa ni Seppala ang serum kay Charlie Olsen. Ngunit ng mga panahong iyon, tumaas na ang kaso ng diphtheria sa Nome at ang serum na papunta pa lamang ay sapat lang para gamutin ang tatlumpung katao.
Dahil sa malupit na bagyo, nagpasya si Doctor Welch na ipahinto ang relay upang maiwasan ang panganib. Ngunit matapos ipasa ni Olsen ang serum kay Gunnar Kaasen, ang huling musher, hindi ito nagpatinag sa kabila ng malupit na kondisyon. Ipinagpatuloy ni Gunnar Kaasen ang kanyang paglalakbay kasama ng kanyang aso na si Balto, na leader ng kanyang mga aso. Sa kabila ng halos wala nang makita sa daan at malupit na hangin, hindi sumuko si Kaasen. Ang kanilang sled ay halos matumba at muntik nang mawala ang serum. Dumating si Kaasen sa Point Safety noong February two ng ikatatlo ng umaga at dahil sa pagbuti ng kondisyon ng panahon, nagpatuloy siya patungong Nome. Nakarating siya sa Front Street ng five thirty ng umaga at nang makarating ang serum, ito ay buo pa at handa ng gamitin. Sa kabuuan, naglakbay ang mga team ng six hundred seventy-four miles sa loob ng humigit kumulang one hundred twenty-eight hours. Ang antitoxin ay naipamahagi kaagad at unti-unting gumaling ang mga pasyenteng naapektuhan ng diphtheria. Ang bayan ay nagdiwang ng kanilang tagumpay at ang buong mundo ay humanga sa tapang at dedikasyon ng mga sled dogs at musher. Ang asong madalas na nabibigyan ng papuri sa pagligtas sa bayan ng Nome ay si Balto. Ngunit siya lamang ang tumakbo sa huling limampu't limang milyang bahagi ng karera. Ang sled dog na gumawa ng pinakamalaking bahagi ng trabaho ay si Togo. Ang kanyang paglalakbay ay ang pinakamahaba, dalawang daang milya pa ang dagdag at kasama ang pagtawid sa mapanganib na Norton Sound. Dito iniligtas niya ang kanyang kupunan at ang tagapagmaneho sa pamamagitan ng matapang na paglangoy sa gitna ng mga bloke ng yelo. Sa pagtanda ni Togo ay ginawaran ito ng maraming parangal, kabilang na ang pagiging tanyag sa mundo ng sled racing. Siya ay nagretiro sa edad na labing dalawang taon at ginugol ang kanyang mga huling araw kasama si Seppala. Si Togo ay pumanaw noong Disyembre nineteen twenty-nine sa edad na labing-anim na taon. Ang nineteen twenty-five Serum Run to Nome ay naging daan upang maisulong ang Air Mail Act of nineteen twenty-five na nilagdaan bilang batas noong February two ng kaparehong taon. Ang batas na ito ay nagbigay daan sa mga pribadong kumpanya ng aviation na makapagbid para sa kontrata sa paghahatid ng importanteng bagay. Ang kwento ni Togo ay patunay na hindi lamang ang mga tao ang kayang magpakita ng kabayanihan at sakripisyo. Sa kabila ng kanyang maliit na katawan at mga unang pagdududa sa kanyang kakayahan, pinatunayan ni Togo na ang lakas ng loob at talino ay maaaring magligtas ng buhay.
Higit pa rito, ang kanyang kwento ay nagpapakita ng mahalagang relasyon sa pagitan ng tao at hayop. Kaya tuwing maririnig natin ang pangalan ni Togo, maaalala natin na ang tunay na kabayanihan ay hindi tungkol kung sino ang nakakuha ng papuri, kundi kung sino ang nagbigay ng lahat para sa iba.